Gising ko po ng alas 5 is may tubig na sa labas ng bahay namin. And then, hindi ko naman alam na ganun kabilis. Actually, hindi ko po naisalba yung iba kong mga paninda. Basta man inaasahan na yung baha is aabot hanggang dito. Hanggang dito po yung baha inabot. Ganyan.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
Good morning! So, ayun. Nag-vlog na ako kanina doon sa bahay. Pero this, naisama ko tong tindahan na ipakita ko. Pero ngayon, dito sa ating tindahan vlog. So, iba-vlog ko first time, no? Ang tagal kong last vlog ko yata sa tindahan ko ay, ano, ni-renovate siya. <laughs> No, not ni-renovate. Parang ni-rearrange o nag-change ng pintura. Basta nag-ayos. So, parang bagong bukas ang dating. Yung ganun. Ngayon guys, binaha ang tindahan. Tagal ko walang vlog-vlog dito sa tindahan. But anyway, hindi naman ganun ka-active na sa tindahan. Pero hindi ko siya kayang i-close o i-let go. Sinabi ko na yun sa mga vlog ko na ito kasi yung pinagkukunan namin ng aming daily gastos. So, dito. As you can see, yan na lang po yung laman ng tindahan ko. Noong pong bago magbagyo, namili pa po ako eh. So, ayan, mga kape. Kasi nga umuulan. So, mabili ang kape, umuulan. Kaya marami po akong kape. Sugar, mga gantong kape. Ayan. So, yung mga pinagbibili ko kasi nga po, ang tawag dito, bagyo. So, yun po yung mabili. Tapos, noodles. Actually, noodles din. Marami din akong binili kasi nga, isa yun sa mabili. Sardinas din. So, kung <laughs> nakikita nyo, ilang piraso na lang po. So, kasi nga, yun yung kailangan. Yun yung mga instant na kailangan pag bagyo. It so happen naman na kinabukasan, di ba bagyo, di umuulan, no? Magdamag siguro umuulan, I don't know. Hindi ako ganun ka-sure kung magdamag ba siyang umuulan kasi tulog na po yung mga tao nun. Paggising ko po ng alas 5, is may tubig na sa labas ng bahay namin. And then, hindi ko naman alam na ganun kabilis. Actually, hindi ko po naisalba yung iba kong mga paninda. Basta ang naging priority ko that time is etong mga dilata, yan. Kasi nga, para may pagkain kami pagka lumikas kami ng anak ko, at saka yung mga noodles. The rest, iniwan ko. Nagdala lang po ako ng ilang pirasong kape. Kasi hindi ko naman inaasahan na yung baha is aabot hanggang dito. Hanggang dito po yung baha inabot. Ganyang kalalim yung baha. So, maghahanap tayo ng ano, ng yung bang palatandaan na hanggang saan yung baha. So, ayun, ito. Makikita nyo to guys. Oh.
Ito, ito, ito. Yan, yung may guhit na itim na to. Ano lang kita? Tapos zoom natin. Ayan, ayan, nakikita niyo yun, yung itim. Ito, ito, ito. Ito, ito. Yan, yung itim na yan. Yan, hanggang dyan yung baha. So, ganun kalalim yung baha. So, kung ibig sabihin, lagpas pa dito sa paninda ko. So, lagpas tao po dito sa tindahan yung baha. So, ayun, wash out po. Karamihan sa mga toyo, hinugasan ko na lang po yan. Kasi makapal naman yung plastic niya. So, for sure, hindi naman siya inabot ng tubig baha. Pero marami po akong naitapon na mga sabon. Yung mga powder, yung ganito. Yan o. Yan yung mga ganitong powder. Kasi kahit pala selyado sila, nagkakatubig yung loob. So marami po akong tinapon. Chichirya, meron din pong mga lumulutang, pero pinamigay ko na. Kasi hindi ako sure kung okay pa siya. Hindi naman po siya kaagad-agad mabibili. Baka kumunat lang kasi nga nababad sa baha. So yun yung realidad dun. So karamihan sa mga paninda is hindi pa ako totally recovered. Halos wala na po akong paninda ng dahil sa baha. Naubos po talaga. So, yung iba naman, naipagkawang gawa like sardinas. So, karamihan sa mga sardinas ko, hindi na po pagka kumakatok sa pinto, kung may ganito, may ganyan, minsan wala naman dalang pera. <laughs> Pero okay lang. So, parang bigay mo na lang, tulong mo na lang. So, kaya ngayon guys, nagdi-display ako. Ito, ito. Ayan, yung mga iba. So, namili ako ng mga chichiryang konti para kahit papano malagyan ng laman yung tindahan. Ayan. So, inuunti-unti ko na naman yung tindahan ko, no? So, ayan. Ganun pa ako kalat. Hindi pa ako okay kung nakikita nyo. Ayan. At, <laughs> wasak na wasak talaga kung makikita nyo, guys. So, ganun pa ako kakalat. Namili ako ng konti para lang meron akong maitinda at magkaroon ng laman. Kasi kahit papaano may mga kumakatok sa tindahan, may mga naghahanap ng pagkain o kung ano. So, ayun, kailangan pa rin pong lagyan ng laman. So, karamihan din po pala sa mga nabasa at na ano sa akin, yung mga ganito, yung mga biskwit. Kasi hindi ko agad-agad na ilikas. Eh, eto rin, yung iba kong asukal, marami rin po akong nasayang kasi asin, basta yung mga ganon, asin, asukal, marami akong nasayang. And then, wala na akong magagawa. Wala namang may gusto yung nangyari na ganon. So, kaya ngayon, eto po, balik ulit sa dati. So, tumatanggap po ako any donation. <laughs> Joke lang, char. Walang ganon. So, maraming namumblema ngayon financially dahil lahat naman ng tao ngayon lumubog sa baha. Wala yung aso ko. Ayan o. Psst!
So, ayun. Walang laman lahat totally. Ayan. Basa pa rin yung mga estante ko. Kung makikita nyo, basa pa rin po siya. Pero wala, kailangan ko lang mag-display. At kailangan ko rin namang maghanap buhay kahit ganito yung nangyari. Kaya, kung makikita nyo po, ayan, kalbong-kalbo na siya. <laughs> But anyway guys, so mababalik din yan. So, kailangan lang na pagpupursige para maibalik at maging maayos ulit. Ingay ng aso ko. Gusto lumabas eh. Hindi ko mapalabas kasi po totoo lang umuulan-ulan pa rin sa labas at napakaputik. So, hindi ko alam kung kita. Pero ngayon, medyo maliwanag. Walang ambon, walang ulan. Pero maputik po talaga sa labas. At marami pa pong mga basura dahil hindi pa nagpipick up yung basura. So, sobrang daming kalat. So, ayun guys. Yun lang ang update ko para sa tindahan ko. Ngayon, para dito sa ating tindahan vlog, dito sa Liz Cu guys. So, kahit anong mangyari, laban lang. Walang sukuan to. So, ipagpatuloy lang ang buhay dahil sabi nga nila, weather, weather lang daw. <laughs> But anyway guys, so continue lang natin yung buhay, maghanap buhay tayo. So, yun lang. See you later for my next tindahan vlog. Bye-bye. See you later, alligator. Bye-bye, bye-bye.